Naisip mo na ba kung ano yung common, no, sa isang theologian noong 16th century at sa isang sikat na German composer tulad ni Johann Sebastian Bach? Kasi sa dulo ng halos lahat ng composition niya, isinusulat ni Bach yung tatlong letra, SDG.
Soli Deo Gloria.
Soli Deo Gloria. At yan yung susubukan nating himayin ngayon.
Tama ka dyan. At ang ganda niyan kasi hindi lang yan basta signature, di ba? O parang shout out. Ang Soli Deo Gloria o sa Diyos lamang ang kaluwalhatian.
Oo.
Ito yung panghuli. At para sa akin, yung korona ng limang sola ng Protestant Reformation.
Yung pinaka-peak.
Yung pinaka-peak. Ito yung prinsipyong nagsasabi na lahat, as in lahat, mula sa paggalaw ng planeta, kaligtasan ng tao, hanggang sa pagtimpla mo ng kape sa umaga, ay para sa iisang sukdulang layunin, ang kaluwalhatian ng Diyos.
Wow. Yan ang misyon natin na yun. Susuriin natin yung mga source material na binigay mo, lalo na yung isang sipi mula sa aklat ng Roma.
Roma, oo.
Kabanata 11, versikulo 33 hanggang 36 na parang pundasyon nito, di ba? Aalamin natin kung bakit ito daw yung nag-uugnay sa lahat at paano nito binabago yung pananaw natin hindi lang sa relihiyon kundi Bago natin himayin yung mga bersikulo, kailangan muna nating ilagay yung sarili natin sa sapatos ni Apostol Pablo.
Sa lahat ng bagay. Okay.
Isipin mo, for 11 chapters, parang nag-construct siya ng isang napakalaking intellectual cathedral, no? Pinag-usapan niya kasalanan, hustisya, biyaya.
Ang lalim.
Sobra! Pati yung plano ng Diyos para sa Israel at sa mga Hentil. Tapos, pagdating sa dulo ng chapter 11, bigla na lang sumabog siya.
Oo.
Hindi sa argumento, kundi sa papuri. It starts with this feeling of being completely overwhelmed, di ba?
Eksakto, kasi yung unang reaksyon niya hindi pag-aanalisa eh, kundi pagkamangha.
Oh.
Ah, yun yung word. Sabi niya, oh, ang lalim ng kayamanan ng karunungan at kaalaman ng Diyos. Grabe, dito mo mararamdaman na parang sumilip si Pablo sa isang bagay na sobrang lalim at lawak.
Hindi niya makontain.
Hindi niya makontain. Parang sinasabi niya na, kahit anong pilit natin, hindi talaga natin kayang i-trace o i-mapa yung mga desisyon at landas ng Diyos. Inihalintulad pa nga to sa mga yapak sa dagat. Alam mo, nandyan siya, gumagalaw siya, pero yung mga bakas, binubura agad ng alon. Hindi mo masusundan.
At mula sa pagkamangha na yan, tila may natural na kasunod na tanong sa isip niya, no?
Na halos rhetorical, parang sinasabi niya, okay, kung ganyan siya kalaki, sino naman tayo?
Yan mismo. Yan yung ikalawang movement sa doxology na to. Mula sa pagkamangha, papunta sa pagpapakumbaba. Humility, okay?
Sabi niya sa verses 34 and 35, Sino ang nakaalam sa isip ng Panginoon? O sino ang naging kanyang tagapayo?
Grabe.
Sino ang nagbigay sa Diyos upang siya ay bayaran? This is a direct shot, 'di ba? Sa anumang pag-isip na parang may utang na loob sa atin ang Diyos.
Oo, na parang may ambag tayo.
May ambag tayo, kung hindi mo nga kayang itrace yung yapak niya, paano mo pa siya papayuhan? Paano ka magbibigay sa kanya ng isang bagay na para lang magkautang siya sa'yo?
Eh.
Impossible.
So, from awe to humility, and dito na niya inilalatag yung thesis statement ng lahat, di ba? Yung puso ng Soli Deo Gloria.
Ito na yung summit. Ang unang bahagi ng verse 36. Sapagkat mula sa Kanya at sa pamamagitan niya at para sa Kanya ang lahat ng mga bagay.
Tatlong prepositions.
Tatlong prepositions na bumubuod sa buong realidad. Mula sa Kanya, bilang pinangmulan or source, sa pamamagitan niya, bilang tagapagtaguyod o sustainer, at para sa Kanya, bilang sukdulang layunin, yung goal.
Okay? Okay. Sustainer, oo. Ah.
Isipin mo yung isang world-class chef. Yung idea para sa dish, galing mula sa kanya, siya mismo yung nagluto, bawat hiwa, bawat timpla, sa pamamagitan niya.
Okay. Gets ko.
At yung result, yung experience ng kakain, ultimately, para magbigay pugay sa galing niya para sa kanya.
Ganun pala yon.
Ganyan daw ang buong universe.
Ah.
At kapag nagets mo yung tatlong yan, wala nang ibang pwedeng maging reaksyon, kundi yung huling linya.
Yung huli, oo.
Sa kanya ang kaluwalhatian, magpakailanman amen. Hindi siya utos, no? Parang conclusion siya. Bunga siya ng lahat ng nauna.
Isang kusang loob na pagsabog ng papuri.
Yun yun. Hindi mo na kailangan pilitin.
Okay, that's the massive cosmic blueprint. From Him, through Him, to Him. Pero ang hirap i-grasp niyan kasi sobrang abstract.
Sobra!
Let's bring it down a notch. Paano nito binabago ang pagtingin natin sa isang bagay na kasing basic ng paglikha, creation?
Dito nagiging mas konkreto. Sa paglikha, mula sa kanya ang plano. Bago pa man magkaroon ng Big Bang o ano pa man, yung disenyo ng bawat galaxy, bawat bituin, bawat selula sa katawan mo.
Galing na sa isip niya.
Galing sa kanyang isip. Walang suggestion box, walang committee.
Tapos, hindi lang niya plinano. Siya rin yung gumawa.
Eksakto. Nilikha niya ang lahat sa pamamagitan niya. At ang mahalaga dito, ayon sa sources natin, hindi ito parang isang relohero na gumawa ng orasyon, pinaandar tapos iniwan na lang.
Ah, okay.
Patuloy niyang pinanatili ang lahat. Yung gravity na pumipigil sa iyong lumutang ngayon, yung sikat ng araw, yung tibok ng puso mo.
Wow.
Lahat yan ay aktibong gawain niya sa bawat segundo.
And most importantly, all of this is for Him. Lahat ng yan para sa Kanya.
Pero teka, dito ako medyo naguguluhan.
Sige.
Kung lahat ay para sa kaluwalhatian niya, paano nagkakaroon ng puwang yung tunay na halaga ng pagmamahal sa kapwa, di ba? O yung pag-alaga sa kalikasan, hindi ba nito ginagawang secondary lang ang lahat ng iba pa? Parang medyo narcissistic pakinggan?
That's a fantastic and crucial question. Yung sinasabi ng mga sources, hindi raw to tungkol sa exclusion, but about proper ordering.
Pagkakasunod-sunod.
Oo, ordering. Isipin mo yung solar system. Yung araw ba, sa pagiging sentro nito, binubura niya yung halaga ng Earth o Mars o Jupiter?
Hindi. Actually, siya yung nagbibigay buhay sa kanya.
Yun. Sa katunayan, yung pagiging sentro ng araw ang siyang nagbibigay sa mga planeta ng liwanag, init, gravity, ng orbit, ng kanilang purpose. Kung wala yung araw sa sentro, mga malamig na bato lang sila na lumulutang sa kawalan.
Gets, gets.
Sa ganitong pananaw, kapag ang Diyos ang sentro, yung pagmamahal mo sa pamilya mo o sa kalikasan, hindi nawawala ng halaga. Sa katunayan, doon nila natatagpuan yung pinakamataas at tunay na kahulugan.
Okay, that makes sense. A reordering of priorities, not an exclusion. Now, ikonekta natin to sa sentro ng Reformation, kaligtasan.
Oo, ito yung core.
Madalas nating marinig yung ibang sola, na parang checklist. Sola Scriptura, Solus Christus, Sola Gratia, Sola Fide. Paano sila nagiging parte ng iisang symphony na ang pangalan ay Soli Deo Gloria?
Gusto ko yung analogy mo, symphony. Kasi tingin ko sa Soli Deo Gloria ay hindi lang siya isa sa mga instrumento.
Ano siya?
Siya yung conductor at siya rin yung mismong concert hall. Siya yung nagbibigay ng direksyon at konteksto sa lahat. Kasi pwede nating ipagmalaki yung ibang sola eh.
Paano pagmamalaki?
Pwede mong sabihin, proud ako kasi sola scriptura ang paniniwala ko. Nasa amin ang tamang libro. O yung doktrina namin ng sola fide ang pinakatama.
Ah, nagiging badge of honor?
Nagiging badge of honor. Pero dumarating si Soli Deo Gloria at parang kinukuha niya yung mikropono at sinasabing, sandali lang.
Teka muna.
Okay, kasulatan lang. Pero sinong nagbigay ng kasulatan? Okay, pananampalataya lang. Pero sinong nagbigay sa'yo ng pananampalataya para maniwala? Binabawi niya yung spotlight mula sa atin at sa ating mga tamang doktrina.
At ibinabalik sa kanya?
At ibinabalik sa nag-iisang pinagmulan ng lahat.
Teka, ngayon ko lang na-realize yan. So, kung ang sola fide ang paraan ng kaligtasan, ang Soli Deo Gloria ang pinaka-ultimate na dahilan.
Yon.
The how points to the why.
Aha.
Kaya pala hindi sila mapaghihiwalay. Kung ang kaligtasan ay gawa ng Diyos mula simula hanggang wakas, wala kang maipagmamalaki. Wala kang ambag.
Zero, wala.
Kaya ang tanging nararapat na tugon ay pasasalamat at papuri. Lahat ng ilog ng biyaya ay dumadaloy patungo sa isang karagatan ng kanyang kaluwalhatian.
Alright, let's bring this down to earth. Sa'yo na nakikinig, di ba? May trabaho ka, pamilya, nagko-commute ka. Paano nagiging totoo ang Soli Deo Gloria sa traffic, sa EDSA, o habang nagre-reply ka sa 100 emails?
Dito pumapasok yung sinasabi sa 1 Corinto 10.31, kaya't kung kayo'y kumakain o umiinom, o anuman ang ginagawa ninyo, gawin ninyo ang lahat sa ikaluluwalhati ng Diyos.
Lahat? Lahat. Ibig sabihin, wala nang secular at sacred na divide sa buhay. Binabago nito yung tanong mula sa ano ang ginagawa ko, papunta sa para kanino ko ito ginagawa.
Madaling sabihin yan, pero sa totoo lang, pag nagtatrabaho ako, ang nasa isip ko ay yung deadline ko, yung sasabihin ng boss ko.
O yung bonus.
O yung bonus sa Pasko. Hindi para sa kaluwalhatian ng Diyos. Paano yan nagiging practical?
Nagiging practical siya sa pagbabago ng audience. Isipin mo, kapag ang audience mo ay yung boss mo, gagawin mo yung trabaho para ma-impress siya.
Tama.
Kapag ang audience mo ay ang sarili mo, gagawin mo para sa promotion o sa ego. Pero kung ang ultimate audience mo ay ang Diyos, magtatrabaho ka ng may integridad at kahusayan, hindi dahil may nakikita na tao.
Oo, kundi dahil ang trabaho mo ay isang anyo ng pagsamba.
Yon, binabago nito yung motivasyon, hindi lang yung aksyon.
Kasama na rin dito yung mga kaloob o talento natin. Sabi nga sa isang source material, ano ang mayroon ka na hindi mo tinanggap?
Ouch!
It's a humbling thought, no? Yung talino mo sa math o yung galing mong kumanta, hindi pala talaga sa'yo, hiniram mo lang.
Hiniram lang. At ang anumang hiniram ay dapat gamitin ayon sa layunin ng nagpahiram. Dito bumabalik si Bach. Ayon sa ating mga sources, si Bach ay hindi naman isang anghel na lumulutang sa alapaap.
Known siya na medyo masungit, mahirap katrabaho.
Ah, totoo!
Oh, he was a working musician dealing with difficult patrons and deadlines.
Yung katotohanan siya yung nagsusulat ng SDG sa dulo ng trabaho niya?
Kahit stress na siya.
Kahit stress siya, pinapakita niya na ang prinsipyong ito ay hindi para sa mga perpektong tao, sa mga perpektong sandali. Isa itong disiplina para sa magulo at totoong buhay.
Okay. Let's go deeper sa isang area kung saan dapat matalino. Pinaka-obvious ito, no? Pero baka dito rin ito pinakadelikado. Sa paglilingkod sa simbahan o ministry.
Ay oo.
Kasi by definition, yan na yung trabaho na para sa Diyos.
Eksakto. At dahil dyan, mas malaki yung tentasyon. Yung ating source materials nagbigay ng tatlong malalaking paalala o warning signs dito.
Una, kailangan nating baguhin ang ating sukatan ng tagumpay.
Ito yung mahirap. Kasi sa kahit anong organisasyon, tao man o simbahan, yung success sinusukat sa numero, di ba? Dami ng dumadalaw, laki ng budget,
Followers sa social media.
dami ng followers. Sinasabi ng mga sources na ang pananaw ng Reformation dito ay completely countercultural. Ibig sabihin, posibleng ang isang pastor ng isang maliit at hindi kilalang simbahan na may 200 miyembro lang ay mas matagumpay sa mata ng Diyos kesa sa isang celebrity pastor na pumupuno ng stadium.
That's a hard pill to swallow, no?
Sobra!
Kasi tinatanggal nito yung ating metrics ng kaluwalhatian at pinapalitan ng metrics ng Diyos. Ang sukatan pala ay katapatan, hindi kasikatan.
Wow!
Ito ay tungkol sa lalim ng pag-ibig, hindi sa lawak ng impluwensa.
Ano yung ikalawang paalala?
Ito yung motto ng mga reformador, Semper Reformanda, palaging nagbabago or always reforming ayon sa kasulatan.
Ah, yung kabaliktaran ng ganito na kasi kami dati.
Yon, direktang kabaligtaran yan. It's an attitude of constant self-correction.
Na nangangailangan ng matinding pagpapakumbaba. Kasi ibig sabihin kailangan mong aminin na baka yung kung paano natin ginagawa dati ay mas para sa ating kaginhawaan o tradisyon o kaluwalhatian at hindi talaga para sa Diyos.
Tumpak!
Kailangan mong laging suriin kung yung mga programa at pamamaraan nyo ay nakaugat pa ba sa Biblia o naging nakasanayan na lang.
Oo, na nadadala sa atin sa ikatlo at pinakamabigat na panganib, yung pagnanakaw ng kaluwalhatian.
Ito na.
Yung kwento ni Haring Herodes sa Gawa Kabanata 12 ay nakakakilabot. Pinuri siya ng mga tao, di ba? Sumigaw sila, ito ay tinig ng isang Diyos at hindi ng isang tao.
At imbes na itama niya sila, he just soaked it in. Kinuha niya yung papuri.
Kinuha niya.
At ang resulta ayon sa Biblia ay kinain siya ng mga uod at namatay. Isang brutal na paalala.
Isang paalala na hindi ito basta isang magandang pilosopiya. Para sa mga manunulat ng Biblia, ito ay usaping buhay at kamatayan. Ang pag-angkin sa kaluwalhatian na para lamang sa Diyos ay isang gawaing mapanira sa sarili.
Wow! Nagsimula tayo sa tatlong letra, sa sulat ng isang composer, at napunta tayo sa disenyo ng universe, sa puso ng Ebanghelyo, hanggang sa ating trabaho at sa mga panganib sa loob mismo ng simbahan.
Ang lawak.
Malinaw na ang Soli Deo Gloria ay hindi lang isang doktrina na pinag-aaralan, kundi isang paraan ng pamumuhay.
Isang lente para tingnan ang lahat.
Sa huli, ito yung buod, no? Ang Soli Deo Gloria ang pinakalayunin ng lahat. Ito ang pagkilala na ang lahat ng meron tayo at lahat ng ating ginagawa ay dapat magturo pabalik sa nag-iisang pinagmulan at layunin ng lahat, ang kaluwalhatian ng Diyos.
Gaya ng sinabi ni Pablo.
Mula sa Kanya, sa pamamagitan niya, at para sa Kanya ang lahat ng bagay.
At ito yung iiwan naming tanong sa inyo. Nabanggit sa ating source material na sinabi ni Jesus na yung uri ng kamatayan ni Pedro ay isang paraan para luwalhatiin niya ang Diyos. Kung ang lahat, mula sa pagkain, pagtatrabaho, hanggang sa pagdurusa, kabiguan, at mismong kamatayan ay maaaring maging paraan para sa kaluwalhatian ng Diyos, paano nito binabago ang pagtingin mo sa mga pagsubok na hinaharap mo ngayon? What if ang layunin ay hindi lang para malampasan ito, kundi para maghanap ng paraan para kahit ang mismong paghihirap na yan ay makapagturo sa isang bagay o sa isang mas malaki kesa sa iyong sarili?